Usapang brake drum tayo. Alin ba ang mas makapit? Brake drum ba o discbreak? Para sa akin, depende. Pag ang brake drum nakakondisyon, napakalakas ng preno nyo. Pansinin nyo ang mga karga ng motor. Brake drum ang gamit nila. Barako one seventy-five, Yamaha S T X, at T M X one two five. Brake drum ang gamit, pero bakit mahina ang preno nila? Iisa lang ang sagot doon. Di sila nakakondisyon. Ano ba yung kondisyon? Una sa lahat, ito ang tinatawag na brake cam. Ito. Ito, dapat laging may grasa. Tanggalin natin ito. Ito ang itsura niya. Lalagyan natin ito ng grasa para pag purumeno ka, malakas. Siguradong madulas, lalakas ang preno mo. At siguraduhin hindi pudpud ang brake shoe mo. Gaya nito, kailangan palitan na. Ganito dapat ang brake shoe nyo, bago, para malakas ang preno. Linisin nyo rin naman ang inyong mga brake drum para siguradong ayos, malakas ang preno. Nang siguradong makapit at maging safe ang inyong pamilya dahil buhay ang nakasalalay diyan.
Sana may natutunan kayo sa video na ito. Maraming salamat!